Hello mga kaidol, ayan nakangiti ang person. Ayan, may dalang biyenan ko ng mga gulay, namitas siya doon sa kanilang bukid. Ayan, nanguha siya ng talbos ng palawan, yung katawan niya at saka yung talbos. Sinasama pala yun sa paggulay ng katawan ng palawan. At pangalawa, meron siyang kinuha na pako. Ayan. Nanguha siya din ng pako. At pangatlo, nanguha din siya ng sitaw sa kanilang garden. Ayan. Magugulay ang person para mamaya. At dahil maliit lang yung sitaw, namitas siya na likod ng bahay ng sitaw. Nag-harvest ang person. Ayan, ang tahil niya maabot-abot. Ang daming bunga. Sobra. Ayan, ang person na ganahan manguha ng sitaw sa likod ng. At syempre, na habang nakaupo ang person, magngangatngat muna ng tubo. Ang person nakangiti pa yan, oh. Ayan, tapos na ang person magngatngat ng tubo, yung kanya namang gulay ang lilinisan niya, mga ka-idol. Yan yung gulay na matagal na sa buong mundo. Ang daming lawa, tingnan nyo. Grabe, matagal na talaga sa mundo. Hindi nawawala, ang daming lawa. Ayan, nanood muna ang person ng drama na Mommy Dearest, kaya mahaba pang oras. Ayan na, oras na para lutuin ang ating gulay, mga ka-idol. Ayan na. At syempre, lagyan muna natin ng asin bago yung gata. Ayan, tapos na. Isalang natin, lutuin na natin ang ating gulay. Ayan na siya. Naka-smile pa ang person.